Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay ngayon dito ngayon sa gilid ng dagat para mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, time check, it's now 5 o'clock in the afternoon. So nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat at susubok tayo kung meron tayong mahuhuling bangos. So dahil nga maraming nasirang cage ng palaisdaan ay marami tayong nakikita na nakakahuli ng bangos. So subukan natin kung meron tayong mahuhuli. So ayan, sa dami na naglalambat mga idol, ang aga namin nagpunta rito, dapat sana ay mamaya pang padilim ay hindi tayo nakaporma sa pwesto natin na pinag-aarian lagi. Ang dami na namin dito. Bali si Oshino hindi alam kung saan i-area yung ating lambat. Ayan, siningit na lang niya. So napunta tayo dito sa pinakagilid. So kung titingnan ko ay parang imposibleng makahuli kasi harang na tayo ng mga lambat na yan. So buong paligid na yan ay punong-puno na ng lambat yung mga nasa laot natin. At dito sa inaryan ni Oshino na yan ay hindi pa man ay marami ng halamang dagat o yung mga basura kung tawagin na nakukuha doon sa lambat. Sobrang dami mga idol, pati yung mga bangka nagsilautan din. Ayan, nagte-testing din sila na baka makahuli din ng bangos. So wala pa rin kasing pumapalaot sa amin sa mga oras na to at nagpapakalma pa ng agos kasi possible na may agos yan gawa nga nung mga baha nung dala ni Bagyong Uwan. So mamaya na lang at malalaman natin sabay-sabay kung ano yung magiging resulta ng tong area natin dito. Bali nandito ako sa may breakwater dito sa aming lugar. Ayan. Gilid na gilid lang po yung ating pinag-aryan. At yung tubig natin ngayon ay palaki na. Ayan, so maabot na dito sa kinapupwestuhan ko. So ito, padilim na. Time check is now 5:43 in the afternoon. So konting ano na lang ay gabi na. Konting minuto na lang. At ayun si Oshino. Ayan. Pinandaw niya yung lambat natin kasi maraming halamang dagat para malinisan yung lambat.
Ayan, ang dami pa rin tao dito sa paligid mga idol. So hindi ko mapakita sa inyo dahil medyo madilim na. Ayan na nga sa tubig din sila. Nandun sa kanilang mga lambat at namamandaw din. So wala pang nagpapasagan. Matamlay pa. Alright, ayan si Oshino. Ano yung nahulihan?
Bangus.
<laughs> Galing.
Naka 1-0 na.
Ayan. <laughs> Sabi mo sa akin, aligasin.
Sigurado na.
Ang galing.
Sigurado nang hindi pupulo. Nasaan na isang lalagyan?
Ah, isa lang nakita ko.
Isang lalagyan. Hindi may aligasin. Ay, ito.
Ah, yun, naka 1-0 na tayo mga idol. Akalain mo yun. Nandito lang tayo sa pinakagilid. Arang nila lahat yung dadaanan. Pero ayan oh, naka isang piraso na tayo.
Saan basura?
So ito na mga idol oh. Ah, isang piraso na tayo. So ito na si Oshino. Sa pangalawang pandawan niya, ito yung kanyang nakuha.
Puro aligasin.
<laughs> Expected na yan kasi...
Puro aligasin. Alala.
Ay!
Limango na wala na.
Ayun, yun pa.
Pa. Limango. Ay! Wala ma, isa pa lang.
Ayan, expected na mga idol yung ating aligasin kasi yung gamit nating lambat ay
Ang aligasin.
pang aligasin.
Alam dyan. Ayan.
Ayan, so huli lahat dyan sa lambat na ginagamit natin kasi 3-ply yun. So ayan, pangatlong pandawan.
Oh, bangus oh.
<laughs> Tingin.
Yan.
Bangusan. Parang kasais lang ng ano, aligasin. Iyo, iyo.
Sige. Puro aligasin na yun.
Okay din pala, ano, aligasin pala eh.
Wala na.
Post nyo na.
Hindi naman tayo masisiro kasi meron ng mga aligasin.
Yung post nyo kahapon, kailan yun? Yung malaking aligasin.
Ayun yung kuya yung sinasabi ko sa yung nagtesting si Ungay.
Ay, nung naglambat, maliliit, maliliit yun. Yung isang araw,
Nung Sabado. Sabado ng gabi.
bago.
So ito mga idol, sumama na ako mamandaw kay Oshino. Tingnan natin kung may laman na yung lambat natin, kung may nahuli na.
Ligasin.
<laughs> Aligasin.
Ligasin lang.
Aligasin lang yung malakas.
Bangus, wala.
Ayan, ang daming basura mga idol. Yung halaman na kulay brown. Halaman dagat. Dami. Palibasa nandito tayo, nasa may gilid tayo.
Walang bangus. Basura ng kaya.
Ayan, nasa pangalawang panyo na tayo. <laughs> Wala pa rin ako nakikitang bangus.
Bangus.
Pero kung hindi ganito yung area natin mga idol, kung hindi tayo na harangan ng mga lambat, possible na may makukuha tayo mga bangus. Eh kaya lang talagang wala nang dadaanan <laughs> yung bangus dito sa papunta dito sa lambat natin kasi harang na.
Kagabi?
Oo.
Kanino?
Sa Barrio Rojas.
Ay, sa Limay. Doon kasi ano, harang na nila.
So ito mga idol, yung katabi nating may lambat, sinabihan kami na meron daw huli yung lambat. Puntahan namin ni Oshino.
Yun, oh, meron nga, papasag.
Ayun, oh, yun oh. Pumapasag.
Pasag.
Ayun oh, pumapasag oh. Ayun, yun, pumapasag.
Ano?
Ayun na oh.
Laot.
Oo.
Benji, laki.
Kanina.
Benji, sa tabi lang.
Sa tabi lang?
Area niya nga lang daw yun.
Ayan oh.
Oo. Oo. Yun, oh, nakakuha na isa. Galing gilid.
Galing gilid.
Ayun, pala.
Oo nga no. Ayan, medyo good size na siya kaysa doon sa naunang huli natin kanina mga idol.
Laki ng laban ng dribble, ano.
Oo, oh, walang kawala.
Ito tunod ng 16.
Ayun. Safety mo na yan.
Siguraduhin na natin. Ayun na.
<laughs> Ayun, oh.
Laki.
Pansin din laki.
Sarap na.
Hinawakan na nga ni Salit.
Sulit na doon, isang piraso lang, no?
Ayan na si Oshino, niluto niya na yung lambat natin.
Mababa na ba tayo?
At lumalaki na yung tubig.
Dito dan, sa tubig o dyan.
Yan tayo, tubig. Nahirapan si Nining dito.
Ano yan, Han?
Huli pa isa.
Wow!
May bangos ka na ako, ha?
Akala ko kanina dalawa. Dalawang piraso.
Isa maliit.
Ah, wait lang. Inalagyanan.
Bigat.
Inalagyanan. So, ayan ang mga idol. Tingnan niyo yung itsura ng lambat natin.
Maliliit, aligasin yun.
Puro damo. Ayan, oh.
Aligasin.
Nagkulay brown siya.
Dito nga ba? Pog, pakibuka mga tayo sa ako, Pog. Ito sa baba.
So, sa bahay na lang lilinisin yan.
Ay, may pulang mata pa din, oh. Yung mga isdang maliliit sa kaligasin, eh. Yung pati, pag natuyo naman natin. Oh, malambot naman to. Yung sukat kasi.
Alright, pack up tayo. Malaki na yung tubig. So, ayan na mga idol yung ating mga nahuli. Ayan, oh.
Pagkaloko na sa akin naman tini yan eh.
Ay pa maniwala nga sinabi ko na doon na isawa niya. Ay pa maniwala. Nasa laot daw, lumaot.
Kaloko.
Kaya may dalang bangus eh.
No? Pagkaloko, no?
Ayan na po mga idol yung aming inuwi para sa amin. So, kumulang kami ng aming pangulam at sa ibang tropa ay binigyan din natin sila para lahat kami ay makatikim. So bukas ay ng madaling araw ay susubok kaming uli ni Oshino dahil maganda yung palotide. So matetestingan natin kung maganda yung pahuli bukas. So ngayon kasi ay madalang. Sa dami ng lambat na nakaarya ay piraso lang din yung mga nakuha nila. Kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!